aw di ara daghan pa maagi nga ipartner sa itlog basta ayo lang ipartner sa mga high carb nga mga pagkaon so na ako ay broccoli dere nga salin-salin adtong miagi adlaw aw kay torta tirada ani ron simple ra kayo ni asin ug paminta panimpla okay na kayo so mao ni ingredients broccoli itlog sibuyas bawang o siyempre nga akong kinakusga mantika sa baboy mao ni akong gamit panggisa so wa na idagan langan sugda na Aw oh, di ara luto na. Unsa pay dugayan iha una? So mau na ni akong low carb first meal mag alas 10 na dre Tortang brokoli uh, broccoli. Sugdan so, og kaon. Unsa pay dugayan? Mao da akong oras sa pamahaw. Udto na. Tungod kay fat adapted na akong lawas. Dili ko dali makaramdam og gutom iwas lang ko sa taas og sugar ng mga pagkaon taas og carbohydrates ng mga pagkaon ilabi na ang mga processed foods kaya huwag ka na sa akong tiyan taod taod dali ra kayo kugutumon mga gastos kaayo pag naka high carb ka dagan dagan makuha nga sakit sakit